Isa na naman pong panghaharas ang ginawa ng China sa ating Navy. Naalarma ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of BFAR at Philippine Coast Guard sa panibagong panghaharas ng China sa West Philippine Sea. Kahapon po January 24, papunta ng Sandy Cayes ang mga barko ng BFAR na BRP Pagbuaya at BRP Bangko kasama ang PCG. Magsasagawa sana sila ng marine scientific research at kukuha sana ng sample sa lugar. Ngunit habang patungo sa lugar, nakaranas sila ng agresibong pagmamaniobra na naman mula sa tatlong barko ng Chinese Coast Guard na may bow number 4206, 5103 at 4202. Sa video, makikita nga muntik mabangga ng CCG vessel ang barko ng BFAR. Mabuti na lamang ay nakailag lamang ito kaya hindi inabot at naiwasan ang banggaan. Apat na maliliit na bangka rin ang idineploy ng CCG upang gipitin ang dalawang BFAR rigid hulled inflatable boats na maghahatid sana sa mga magsasagawa ng pagsusuri sa lugar. Bukod sa mga barko at maliliit na bangka, isang People's Liberation Army Navy o PLAN helicopter na na-identify sa pamamagitan ng tail number 24 ang umikot at nag-hover sa isang hindi ligtas na altitude sa itaas ng BFAR RIB na lumikha ng mga mapanganib na kondisyon. Dahil dito, napilitan ng BFAR at PCG na ipahinto ang kanilang sarbikasyon. At hindi nakakuha ng mga sample ng buhangin sa Sandy Cayes. Kinundena ng PCG ang tahasang paglabag ng China sa Convention on the International Regulations for Preventing Pollutions at Sea o 1972 COLREGs na naglagay sa panganib sa buhay ng mga tauhan ng BFAR at PCG na nagsasagawa lamang ng lehitimong marine scientific research sa mga sandbars malapit sa Pag-asa Island na nasa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Samantala, kinumpirma ng AFP ang paglipat sa sekretong lokasyon sa Pilipinas ng Typhoon Missile Launcher ng Amerika. Pinalagan ng China ang pagpayag ng Pilipinas na manatili ito sa bansa. Walang karapatan ng China na pumuna sa pagpayag ng Pilipinas na manatili sa Pilipinas ang Typhoon Medium Range Capability Missile Launcher ng Amerika. Saad ng Armed Forces of the Philippines, lalo't na una nang nag-deploy ng missile ship sa rehiyon ng China. The presence of their ships who are also missile capable are also highly dangerous. They also have artificial islands in the South China Sea altogether, na meron din mga militarized na and the missile capable.
It is our inherent right to build our capabilities accordingly. And how we do that is we modernize, we strengthen our alliances. Kinumpirma ng AFP na inilipat sa isang sekretong lokasyon ang Typhoon launcher na bahagi ng pagsasanay sa pag-deploy nito sa iba't ibang lokasyon. Depende sa kung anong missile ang gagamitin, kayang tamaan ng missile launcher ang anumang parte ng EEZ ng Pilipinas at ilang bahagi ng southern China malapit sa karagatan. We have to look into the possibility of being able to deploy salient assets to salient locations as well. Dati nang sinabi ng AFP na sa mga joint military exercises lang gagamitin ang Typhoon missile launcher at hindi laban sa anumang bansa. Manatili lamang nakaantabay sa aking channel para sa mga sariwang balita. Huwag po kalimutan mag-subscribe, paki-like na rin po. Salamat sa panunood.